Doon na yung dalawa. Kuha daw kami ng mangga. Doon, mangga. Kahit bunga. <clears throat> Ah, bakal natin dyan. Magulang na kaya? Magugulang na kaya? <clears throat>
Ano? O, tropa, na.
Akit ka. Videoan kita, be. Ayan, oh.
Wala pa ito. Maya pa kayo. Sa likod ang okay, ito, ano, may tanong nito. Tropa, ang dami nito, no?
Oh. Saan?
Bunga avocado.
Mayroon abogado? Oh, yun.
Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi.
Avocado. Pero mga ano pa, bubot pa. Bubot pa man eh. Wala. Maliliit pa man to.
Pwede. Mailang mo naman, ano?
Saman.
Meron ng araw yan, sabi nito.
Ay.
Ito.
Wala pa. Oh, kunin mo.
Tara, tara, tara. Wala pa yan eh. Oo nga, nag-araw sila dito.
Nanguha. Bubot pa yan.
Pantayan pa, natulog tropa eh.
Bubot pa. Sayang lang yan. Hindi na natin makakain yan.
Talaga ako.
Mga ano pa yan, isang linggo pa.
Yan, yung ano pa yan, Mayo. Wala na, Mayo, wala na to. Tapos sa April. Ano ka tayo? Wala, maliliit.
Wala, liit nga.
Ito guys, kinukuha natin dati, no? Wala pa nga yan. Lalaki ito pa.
Wala, hilaw pa nga eh.
Dami pa naman bunga, oh.
Ang dami pa naman. Pero maliliit pa yan, bubot pa yan eh.
Tatalbusin natin ito. Wala ba yan? Matapos sa April siguro.
Wala, mga bubot pa yan. Hindi natin makakain yan doon.
Sayang lang yun. Yun, no?
Sayang lang yan.
Ganda yun, no? Saging.
Saan?
Akin yung bro.
Tingin? Tingin yung nakuha mo, be. Sige.
Oh, dilaw na nga, oh.
Ah, dilaw na, be.
Dilaw na nga, eh.
Pwede na.
Oh, ayan. Ano ba yan?
Hindi na pala eh.
Ubusin natin to.
Hindi, ano?
Ito malaki lang, malaki.
Malalaki lang.
Ganito nga.
Ayan, yan, yan, yan. Lima na yan.
Kailangan ko naman yan, eh.
Yung lima na yan. Sige, kuhaan kita. Yan, sige. Yan pa.
Ito, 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 ito. Itong apat, oh.
Hindi.
Ito lang.
Yan, ano pa eh.
Isa lang to.
Isa lang kalaban eh. Yan pa. Lahat tatlo na yan. Magugulang na yan eh. Wala. Hinog na pa, ano na pala eh.
Wala ito eh. Ito, oh. Sigurado to.
Okay. Okay. Okay na.
Saan yung, basta yan ba?
Oy, ikaw nagdala eh.
Ito, be, oh. Ayan, nasa ulo mo, be. Yung dalawa. Huwag ya.
Yan oh. Yan. Oh, yan.
Okay.
Dilaw na yan.
Na. <clears throat> Dilaw na to. Hop, be. Ito pa. Sige.
Tubig pala to. Tubig.
Okay. Mga ano na pala eh.
Ayun na ano eh.
Ayan oh, mga dilaw na oh, na. Ayan oh. Na ano mga balatan oh, dilaw na.
Ang gusto ko ni amin, ano
Ang mga bata gusto talaga to.
Ang gusto ko mga bata to.
Pa. Ito. Ito.
Nalaglag ba yan?
Oh. Hinog na.
Baka nakuha yan. Paabutin mo pa ng mayo yan. Paabutin pa ng mayo, wala na to.
Pa. Oh. Pa.
Wala ko pa rin. Wala. Yung iba. Ilaw pa. Dalhin mo na yan. Iwan mo.
Huwag mo na iwan yun.
Ay, ko. Dada, bro. Ilo. Ilo, dilaw na. Dilaw. Oh, ano ba?
Hmm.
Tingnan mo, ano?
Walang pa yan.
Tulog na.
Mm. Ah. Hindi pa nga puno eh.
Tuloy natin.
Mm. Mm. Uy.
Yan o, hinog yan.
Mm. Mga basag, bi. Dahan-dahan lang, bi.
Wala, tama bakal eh.
Sobrang malakas ka. Ang dami. Sige. Okay.